Bumaba ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan matapos ilunsad ang Rice for All program ng pamahalaan. Ayon pa sa Department of Agriculture, posibleng mapababa pa ang presyo ng bigas dahil walang shortage ngayon sa supply nito. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Tigli 5 kilo kung iripak ang mga bigas na ibinibenta sa Pasay City Public Market para sa Rice for All program ng pamahalaan. Maramihan kasi kung mamili rito, lalo't 40 pesos kada kilo lamang ang presyo. Si Romel Lagunay nga, kalahating kaban kaagad ang binili.
Kung hindi na maulit eh, kaya samantalahin natin. Eh, malaking bagay po, makamura tayo sa hirap ng buhay ngayon.
Sa obserbasyon ng lokal na pamahalaan, nakaapekto raw ang pagbebenta ng 40 pesos na Rice for All sa presyuhan sa merkado.
Dati po, talagang mataas, 60 pesos plus. Pero ngayon makakakita po kayo ng 50 na lang.
Kwento na ilang nagtitinda, naobliga silang ibaba ang presyo ng ilang klase ng bigas kahit kaunti ng kitaan, makasabay lang. Ang well-milled sinandomeng rice nga na ito, ibinibenta na lamang ng 42 pesos mula sa dating 47 pesos.
May 40 na sa labas. Ayun. Para masabayan din po. Kasi hanggang doon na lang po talaga. Kapag binaba pa, wala na talagang kikitaan.
Nilinaw ng Department of Agriculture, sakaling may aging stocks o naiimbak na supply ng bigas, diretso raw ito sa ilang Kadiwa stores para ibenta ng 29 pesos kada kilo para sa mga benepisyaryo ng 4Ps, PWD, senior citizen at mga solo parents. Ibig sabihin, magandang klase pa rin naman ang itinitindang 40 pesos na bigas at matagal-tagal pa raw bago ito masira.
Hindi naman ma-expire yun. Actually, iba doon, bagong deliver pa lang eh. Karamihan doon, less than 3 months pa. Kasi ang major banata natin ng bilihan was only June, July, August, hanggang ngayon eh.
Giit ng DA, posible pang mapababa ang presyo ng bigas lalo't wala naman daw shortage ngayon sa supply.
If we have the powers back sa NFA, definitely mapababa pa ang presyo. Kasi pwede na kaming mamili sa farmer, tapos diretso na kami na magmimil at diretso na sa palengke, wala na middleman.
Target ng ahensya na mapaabot pa sa 170 stores ang naturang Rice for All program bago matapos ang Disyembre, kung saan ia-adjust na rin ng mas maaga ang schedule na pagbebenta ng 40 pesos na bigas sa mga piling pamilihan. At simula sa Lunes, plano na rin nilang itinda ito sa mga city hall sa Metro Manila. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.